Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga KaMots, we are back here at the Rusi MH Del Pilar, Malabon City mga KaMots, para i-review naman ang pinakabagong labas nila na underbone na tatapat sa hari ng underbone na Raider 150. So yan na nga yun mga KaMots, yung nasa likuran natin yung Rusi Flame 150X na bagong underbone na labas ni Rusi. So merong stock dito mga KaMots, luckily naabutan natin kasi kukunin na rin daw ito maya-mayang hapon. Pero sabi ni Rusi mga KaMots, magkakaroon pa naman daw ng mga stock sa mga susunod na araw mga KaMots. So ito nasa likuran natin mga KaMots is color black. So nag-iisa na lang to, buti na abutan natin. So ano-ano nga ba meron sa pinakabagong underbone na ito ni Rusi? Bakit nga ba ito ang tatapat sa pinakahari ng underbone, sa Suzuki Raider 150? So alamin natin yan mga KaMots. Huwag natin patagalin pa yan, simulan na natin. Alright, so this is it mga KaMots, the all new Rusi Flame 150X, ang pinakabagong labas na underbone ni Rusi dito sa Pilipinas. Sa forma pa lang nito mga KaMots, talaga naman napakaangas ng design niya. Ihahambing mo talaga sa ibang underbone na meron dito sa Pilipinas mga KaMots. So pagdating dito sa headlight, ayan. So sa headlight pa lang mga KaMots, madidistinguish mo na talaga kaagad yung pagkakaiba niya mga KaMots na. So sa headlight, meron tayo ditong daytime running light na Y-shape. And then yung turn signals niya mga KaMots, nandito na rin sa pinaka headlight niya. Ayan o, kung mapapansin nyo. Ayan po yung pinaka turn signals niya. Ayan, so bali naka-integrated na siya. Lahat sama-sama na dyan. Daytime running light, turn signals, and then yung pinaka headlight. Nakakahawig siya sa Honda RS 150 dati ng yung headlight niya, ganitong hugis din. No? V-shape ang hugis niya mga KaMots. No? Ayan. So, yan po yung headlight niya. So, minimalist lang yung design ng decals niya. So, meron tayo dito nakalagay na Rusi, and then 150X, and then water-cooled 4 valves. Ayan, so naka 4 valves na po itong motor na to mga KaMots. So, nakalagay lang dito is plain. Tapos meron siyang touch of yellow. So, ito pala nire-review natin is color black. No? So, yan lang kasi yung available dito sa Rusi MH Del Pilar Malabon. Pagdating naman sa taillight niya mga KaMots, ayan, naka-LED na rin po yan. LED type na rin yung taillight niya. And then yung turn signals lang niya is sa likuran is nakahiwalay. Ayan. So kapag gaganyan nakahiwalay mga KaMots, ingatan nyo na lang na mabali yan. So ito naman yung tapalodo niya mga KaMots. So nakaslant siya ng konti. Kaya medyo nakahiwalay dito sa gulong. Ayan. So makikita natin yung pinaka-engine niya, no? Ayan. So yan yung pinaka-engine niya. Masisilip niyo dyan mga KaMots. Kasi meron siyang air vents dito. And then yung radiator niya mga KaMots, ito, nasa ilalim.
Ayan. So typical lang na nandyan yung radiator niya mga kamots, na kagaya sa ibang mga underbone. So dako na kaagad tayo mga kamots sa gulong niya. So sa unahan mga kamots, ang sukat ng gulong niya ay 70 by 90 by 17. So 17 inches po yung mags niya. So, payat lang yung gulong niya sa unahan. Ayan. Ang kagandahan kasi sa ganitong payat na gulong mga kamots, madaling i-handle. No wonder mga kamots kaya kung bakit mabilis din itong isang to mga kamots dahil sa nipis ng gulong niya. So Chaoyang tires po ang ginamit ni Rusi. So hindi kilalang brand. And then pagdating naman sa mags niya mga kamots, tignan niyo yung mags niya oh. Ever since mga kamots, ganito talaga yung mga itsura ng mags na nilalabas ni Rusi sa mga motor nila. Para siyang naka-CNC na mags. Pero alloy type po yan mga kamots ha. Ginawa lang siya parang, nilagyan lang siya ng design na parang naka-CNC. O yung float disc niya mga kamots, ayan oh. Napaka-simple lang pero napakaangas ng design. Para siyang flower type mga kamots. And then naka two-pot caliper na rin po ito sa unahang preno. Ang sukat ng gulong niya sa likuran is 110 by 70 by 17. Ayan, so medyo malapad ng konti itong sa likuran niya. Pero still, kung titignan nyo mga kamots, hindi pa rin siya ganun kalakihan, no? Tamang-tama lang sa sukat ng motor na to mga kamots. Ayan, so isa rin kasi sa nakadagdag ng speed mga kamots, yung nipis ng gulong. Meron siya kasamang chain guard na built-in, and then ito yung pinaka-swing arm niya. Makapal din yung ginamit na swing arm mga kamots, no? Hindi rin basta-basta. Siyempre, nag-i-innovate na si Rusi, kaya yung mga ibang parts nila talaga ng motor nila is talagang tumitibay na rin pagdating ng katagalan mga kamots, na? And then ito po yung footrest niya para sa passenger, naka-clip on, and then alloy footrest po ang ginamit. Ito, side stand, tapos center stand. And then yung gear shifting pedal mga kamots, naka single shifter lang siya. So wala siyang tapakan sa likod. So napakaangas ng shifter niya, no? Single shifter lang. Ito yung pinakatambucho niya, no? So napakaangas din ng tambucho niya, no? Mahaba rin. Napaka-aggressive din ng look. Stock pa lang yan mga kamots, pero ang angas na ng design ng tambucho niya. Naka dual tip. I wonder kung anong tunog nito mga kamots. And then nandito po yung reservoir tank niya mga kamots, kasi nga naka-disc brake na yung likuran nito. Ayan, so disc brake na po siya. Tapos ang laki ng piston, no? Big piston yung nakalagay sa kanya sa likuran. Ayan, so talagang pagdating naman sa braking system mga kamots, hindi ka rin naman bibitinin itong Rusi Flame 150X. Kasi both disc brakes na siya, harap at likod mga kamots, na. So sa upuan niya mga kamots, ano lang siya, manipis lang siya, no? Bagay na bagay lang sa nipis nitong motor na to. And then nakalagay dito is Rusi. Ayan yung pinaka logo. And then ito po yung grab bar niya.
So pagdating sa grab bar mga kamots, ang paint finish niya is metallic black na may pagkamat. And then Rusi nakalagay dito sa grab bar niya. And then pagdating naman sa underseat compartment mga kamots, eh wala siyang underseat compartment since underbone naman tong motor na to. Given naman talaga sa mga underbone mga kamots, wala talaga siyang underseat compartment. And then yung fuel tank capacity niya mga kamots is 5.3 liters. Ayan, so 5.3 liters po yung fuel tank capacity niya, medyo malaki-laki. And then pagdating naman sa fuel consumption ng Rusi 150X mga kamots, no? So since naka-FI na nga to, expect natin ng fuel consumption nito is naglalaro sa 40 to 55 kilometers per liters. Ayan. So estimated pa lang yan mga kamots, pero wala pa tayong actual na fuel consumption yan. So base pa rin yan kay Rusi mga kamots. So, meron siyang design na parang air vents dito. Singawan ng makina mga kamots in case na mainit yung makina natin. And then dito naman sa instrument panel niya mga kamots, naka fully digital display na siya mga kamots. And then i-open natin mga kamots yung ano niya, yung instrument panel niya kasi naka-activate na raw to sabi ni Rusi. Ayan. So napakaangas ng design ng ano niya, instrument panel niya mga kamots. Colored na siya, hindi siya yung isang kulay lang. Ayan. So makikita natin diyan mga kamots yung trip meter, and then RPM gauge, fuel gauge, and then speedometer mga kamots, and then nandiyan na rin yung check engine indicator. Sa taas naman mga kamots yung neutral and then gear shifting indicator. Ayan, so lahat nandiyan na mga kamots, no? And then pagdating naman sa susian niya mga kamots, ito naka secured key shutter na siya mga kamots, no? So hindi na siya yung ordinary na susi. So naka-secured na po siya para iwas sa nakaw at kalikot na rin sa mga bata. And naka clip-on handlebar siya. Alloy type din yung ginamit. Mukhang matibay-tibay din, no? And then sa baba nito mga kamots, kung makikita nyo, meron siyang built-in na charger na naka-USB ready na. Ayan, so isa sa mga magandang features nitong Rusi Flame 150X na underbone, eh meron na siyang built-in charger, ayan, na naka-USB. So ready to charge ka na mga kamots in case na gamitin mo tong motor na to sa long rides o kaya naman is sa mga hanap buhay tulad ng Food Panda, Grab, Joyride, Angkas, Move It. So pagdating naman sa mga buttons and switches niya mga kamots, sa left side, meron tayo ditong high beam, low beam. Ayan, high beam, low beam, itong red button na yan. High beam, low beam po yan. And then ito yung pinaka, kung gusto mong patayin yung headlight, ayan, meron siya. Para nga naman tipid sa baterya. And then turn signal switch, left and right, tapos horn, Ayan. And then sa right side naman mga kamots is yung nag-iisang electric switch. So, wala nga palang kickstart to mga kamots itong Rusi Flame 150X, no? So electric start lang siya. So alam nyo na mga kamots, kapag ka electric start lang, eh, i-monitor nyo na lang yung mga baterya ng mga motor ninyo para iwas aberya, lalo-lalo na sa mga long rides. Hand grip mga kamots, ayan, so, hindi siya ganun kakairit ang hawakan. And then yung bar end mga kamots, ayan, naka-alloy type na naka glossy black ang kulay. And then pagdating naman sa mga levers niya mga kamots, dito sa clutch lever, ayan, so naka matte black finish paint siya. Ayan, tapos ito naman yung preno sa unahan. Ito po yung stock na side mirror niya mga kamots, so napaka plain lang. Maliit lang siya pero visible din naman lahat ng mga nasa likuran mo mga kamots. And then payat lang yung stem niya. Ito po yung looks and appearance ng pinakabagong Rusi 150 Flame X mga kamots. So dako na tayo sa engine specs. Ano nga bang ang engine specs meron ng Rusi Flame 150X?
Ang pinakabagong Rusi Flame coming from Rusi ay mayroong 149.6 cubic centimeter, 4-stroke, single cylinder, dual overhead cam at 4 valves. Sa kanyang max power, meron itong 16.8 horsepower at 9,500 RPM. Halos mapantayan na nga ang Raider 150. Pagdating naman sa kanyang max torque, meron itong 14.5 Nm at 8,000 RPM na nahigitan pa nga ang Suzuki Raider 150 dahil meron lang itong max torque na 13.8 Nm. Well, pagdating nga sa ganong kalakas na torque, masasabi nga natin ang Rusi Flame 150X ay meron namang ibubuga at kaya makipagsabayan sa mga underbone na meron dito sa Pilipinas. Ang kanya namang compression ratio is 11.3:1. Fuel system nito mga kamots, fuel injected. Ang cooling system naman niya ay naka-liquid cooled, habang ang kanyang starting system ay electric push start only. Pagdating sa kanyang driving system, since ito ay underbone type, ito ay gumagamit ng mechanical chain drive. When it comes naman sa kanyang transmission system, ito ay naka 6-speed manual clutch. Para naman sa kanyang suspension system, sa harap ito ay naka telescopic fork, habang sa likuran naman ito ay naka-centered monoshock. At pagdating naman sa kanyang braking system, sa unahan ito ay naka disc brake with 2-pot caliper, habang sa likuran naman naka disc brake din ito at naka single pot pero big pot caliper siya. Kaya naman expect natin na malakas-lakas din ang braking system ng isang to. At para naman sa kanyang dimension, sa overall length niya meron itong 1,960 mm, overall width 690 mm, overall height 1,110 mm at meron itong ground clearance na 180 mm. Na hindi ka rin sasayad pagdating sa mga matataas na humps. At yan na nga ang engine specs at features ng pinakabagong Rusi Flame 150X. Kaya naman alamin na natin kung magkano ang cash price at installment basis ng pinakabagong Rusi Flame 150X dito sa Rusi MH Del Pilar.
Okay, so dako na tayo sa cash price and installment price ng pinakabagong Rusi Flame 150X dito sa Rusi MH Del Pilar, Malabon City. So magkano nga ba to sa cash mga kamot? So ang presyo po ng Rusi Flame 150X mga kamot is 75,000 pesos.
Kapag cash yan mga kamos. So all in na raw po yan mga kamos, kasama na dun yung LTO registration and then yung motorcycle insurance. Available na rin naman daw sa installment dito sa Rusi MH Del Pilar mga kamos. So pag magda-down lang kayo dito mga kamos ng 4,000 pesos. So all in na rin po yun. Kasama na rin daw dun yung registration tsaka yung insurance. So napakamura mga kamos na. And then sa monthly amortization mga kamots, pagdating sa isang taon mga kamos, kung isang taon nyo lang ito kukunin, ang monthly amortization nyo is 7,955 pesos. And then pagdating naman sa 2 years mga kamos or 24 months, 4,540 pesos po ang monthly amortization nyo. Kung gusto niyo naman ng 3 years o 3 taon, 3,400 ang monthly amortization mga kamos. And take note lang mga kamos na may binibigay na rebate si Rusi na 300 pesos kapag ka maaga kayo nagbayad sa due date nyo. So yan po yung presyo mga kamos ng pinakabagong Rusi Flame 150X dito sa Rusi MH Del Pilar, Malabon City mga kamos. So, sa mga naghahanap ng Rusi Flame 150X na pinakabagong underbone ni Rusi, so punta lang kayo dito sa Rusi MH Del Pilar, Malabon. And then sa mga malalayong lugar dyan mga kamos, ito yung Facebook page nila. Check nyo na lang mga kamos, mag-message na lang kayo dyan. And then yung address details mga kamos, ipa-flash ko na lang sa screen para sa mga gustong bumisita at magtanong mga kamos ng kung meron na bang stock ng Rusi Flame 150X. So sa ngayon mga kamos, nag-iisa pa lang itong Rusi Flame 150X na color black. And then kukunin na rin daw ito mamayang hapon mga kamos. So sabi naman ni Rusi mga kamos, magkakaroon pa naman ng mga stock sa mga susunod na araw. So aba-abangan nyo na lang mga kamos at mag-inquire na lang kayo sa online na Facebook page nila para hindi naman masayang ang pagpunta nyo mga kamos. So marami pa silang stock dito mga kamos ng mga motor. Adventure X, meron pa rin sila mga kamos na pinakabagong adventure bike, and then yung pinakabagong Rusi Sparkle na Honda Click inspired mga kamos na motor. So meron din silang stock dito. So bago ko tapusin itong vlog na to mga kamos, gusto ko magpasalamat kay Sir Binmar na nag-assist sa atin dito sa Rusi MH Del Pilar Malabon para i-review itong pinakabagong Rusi Flame 150X, bagong labas na underbone ni Rusi. And then abangan nyo pa yung mga susunod na motorcycle vlogs natin na ilalabas sa ating YouTube channel mga kamos. Maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.